Ayan mga idol. Ito tayo sa puro ano. Puro basura. Uy, may mabulaklak ang ating ano. Ang ating gumamela. Oh, ang daming bulaklak. Diba? Ito, wala ng dahon. Ano nangyari? Ba't wala kasing dahon? Naubos ang dahon? Tingnan natin dito yung isda kung meron pa mga idol. Gumamela natin. Ayan. Daming bulaklak. Ito, ang dami din ano. Anak. Ang at, hala, grabe ang anay. Huh? Tinira na ng anay ano. Ang ating tulay. Parang wala nang isda mga idol. Ubos yung ano pa. Pagkain ng isda. Parang binuksan eh. Walang butas yung ano eh, lagyanan. May nakita ko dito mga idol. Hi. Hello, buo ka pa ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Idol. Huy. Oh. Sayang, di natin nabutan. Ganon kadumi mga idol kapag bihira ka lang pumunta sa iyong bahay. Yan. Paikot ang linisin. Mabuti, yan lang naputol.
Buti ka mo, hindi na ano siya, ano?
Oo.
Hindi na tumba dun sa bahay natin.
Ay, wala tayong magawa. Disgrasya yun eh. Mayroon tayo mamaya kakainin. Unahin mo kaya yung tubig pa. Kaya para makasaing tayo. Dandahan tayo sa tulay kay baka mabuslot. Wala no. Ating halaman.
Nako. Nak. Naka-harvest pa ng pinya. Buti na lang mga idol, ang ang ating bahay hindi <gasps> hindi natumbahan. Yan. Ako ay nagpalingas at mag-iinit ng tubig. Ang dami ang mga hugasan. Yung mga hinugasan, kailangan hugasan ulit.